Hi guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, tuloy po tayo ngayon sa ating sad story ni MAE Rampadora. So bago po ang lahat, huwag po natin kalimutan na mag-subscribe, like, and comment din po sa ating mga video. So ayan, tuloy na nga po na tayo sa ating sad story. So doon na po tayo sa part na nasa Las Piñas ako. So Uh, nasa Las Piñas ako, nandun ako sa pinsang buo ko sa Las Piñas, nagwo-work, nangatulong ako. Umikot ang buong, uh, umikot yung ilang taon, ilang, ilang buwan, ilang araw, ilang oras. So, umikot ang mga araw. So, hindi naman natin inaasahan na yun nga, uh, magkakaroon tayo ng jowa. Oh, pero, anak ko na si Mermer noon. Andun na si Mermer sa mama ko. Then, nagkakaroon tayo ng jowa. Then, pagkatapos nun, um, pagkata pag, pagkatapos nun ay, um, uh, na-interrupt ako sa aso. Pag, pagkatapos nun, hindi naman natin maiwasan nga na magkaroon tayo ng jowa. So, pagkatapos, uh, puro na lang tayo sa pagkatapos. Angel, isarado mo nga yung pintuan. Ayan, pagkatapos. <laughs> Ngayon, paano ko nakilala yung papa ni Mermer? So, nagkaroon ako ng jowa sa Bulacan. Ah, kung bakit din ako nagkaroon ng jowa sa Bulacan, kasi may clan din yun dati. Also yung clan dati. Tapos, isa sa mga clanmate ko, um, ano yun, nagpunta, ay nagsabi na punta ka ng Bulacan kung gusto mo kasi may problema nga sa Las Piñas sa pinsang buo ko. So, dahil nga siguro lumandi din ang lola nyo, ganun. Um, pumunta ng Bulacan ang lola nyo na kasama yung uh, boyfriend, ay hindi, yung clanmate ko. Clanmate, clanmate. Kasama yung clanmate ko, pumunta ako doon. Then, wag na natin siyang banggitin. Pagkatapos nun doon, uh, namasukan ako kasi pagkatapos ko doon sa clanmate ko, hindi naman ako nagtambay ng matagal din sa kanya kasi marami ding issue. Ayoko ng maraming issue. Sobrang daming issue. Then, yun nga, namasukan ako ng katulong. Tas yung amo ko, meron akong bahay na inuuwian. Hindi ako natutulog sa bahay ng amo ko. Meron silang bahay na pinapatulugan sa akin. Bahay ng tita nila na walang tao. So, doon ako natulog. Then, nakilala ko yung papa ni Angel. Nandito na tayo sa exciting part. Nakilala ko yung papa ni Angel doon. Kasi, May, ah, yung warehouse kasi nila at saka yung bahay na tinitirhan ko na malapit sa boss ko, um, magkatabi. Ngayon, may nanliligaw sa akin at hindi yun ang papa ni Angel. Ang nanliligaw talaga sa akin ay iba. Kaya lang, ang ginagamit nung nanliligaw sa akin ay cellphone ng papa ni Angel. So, bawat tawag niya, bawat text niya, akala ko cellphone number niya yun kasi uso pa nga dati yung Nokia na twelve hundred. So, yun din ang cellphone ko dati, Nokia na twelve hundred. Akala ko yung papa ni Angel, yun na ang nanliligaw sa akin. So, yun pala, ah, hiniram lang yung cellphone. Then, nung nag-meet na kami, sabi ko, nandito ko ngayon sa Monumento, sa Caloocan, sunduin mo ko, sabi ko. Then, ang sumundo yung papa ni Angel. Akala ko talaga is, ang nanligaw sa akin is yung papa ni Angel. Yun pala, nung naging kami na lumabas yung katotohanan na hindi nga si Chris ang nanligaw sa akin, kundi yung kaibigan niya, yung kasamahan niya sa trabaho. Then, dumating na yung araw na nagpaalam na ako doon sa, ah, sinundo na nga niya ako, pumunta kami Bulacan. Kasi yung amo ko meron ding bahay sa Caloocan. Eh, marami akong bit-bit na gamit. So, mga damit lalabhan ko sa Bulacan. Ngayon, pagkatapos nun, hindi ko kayang buhatin kaya nagpasundo ako, sinundo naman ako ng papa ni Angel na akala ko siya talaga yung nanligaw sa akin. At ito na, sakim. Umpisa pa lang doon, sakim na siya. Kasi yung pagtitext ko, pag, pagtatawag ko, hindi niya binibigay doon sa kasama niya, kundi sinarili niya. Ganon kasakim ang papa ni Angel. So, doon pa lang, nag-start na tayo, lumabas na yung tunay na ugali ha. Eto na. Dumating ang mga araw at buwan, nanggigigil ako eh, kasi galit ako. Nangangatog ako sa galit. Kasi kahit matagal na na nangyari ang panahon, fresh pa rin sa akin. Ngayon, dumating yung panahon na, ayun na, umuwi na kami ngayon ng Bulacan. Dala-dala yung mga gamit. So, pagkatapos nun, pagkatapos nun, um, si Chris, hindi na niya ako nilayuan, hindi na rin niya ako iniwanan. Talagang lagi na siyang nakadikit sa akin kahit saan ako magpunta. Pero ang tamad niya. Doon pala nga ang tamad na niya. Yung pakitang sipag-sipag niya sa akin, pakitang gilas lang din pala. So, eto na, eto na. Nung namasukan ako, namasukan ako, nangatulong ako, nangatulong ako, andun din yung papa ni Angel.
So, natulog ako sa bahay na tinitirhan ko doon sa pinatirhan sa akin ng boss ko kasi hindi naman ako natulog doon sa bahay ng boss ko. Meron talaga silang bahay na pinapatulugan sa akin. So, napalagay na stay out na ako. Doon din siya natutulog. Tapos, nung habang nagpa-process ako at sinabi ko sa boss ko na may dumating na sa akin yung lisensya ko ng security, ah, naka-address, nakuha ko na. Ang sabi ng boss ko, sige, pwede ka nang umalis. O, diba? Walang kaabog-abog yung amo kong lalaki, pwede ka nang umalis. Pagkatapos nun, di nagpaalam na nga ako kay Chris kasi nga aalis na ako. Kasi paalisin na nga ako ng amo kong lalaki kasi pwede na nga raw talaga akong umalis. Ngayon, pagkaalis ko doon sa amo kong lalaki, ang sabi ko kay Chris, iiwan ko yung mga gamit ko dyan sa bahay ninyo pero babalikan ko. Pupunta ako Maynila, mag-a-apply ako doon ng security, mag-work ako doon ng security, pero babalik ako, kukunin ko lahat ng gamit ko. Sabi ni Chris, sige, iiwan lahat sa bahay. Nung pagkaiwan ko lahat sa bahay nila at babalik na ako ng Maynila, eto na ang nangyari, day. Ayaw na akong paalisin ng papa ni Angel. So sa madaling salita, may nangyari. Yun, nabuo si Angel. Ayan na, nabuo si Angel. Dahil ayoko nga sa mukha ni Chris at ayoko talaga kay Chris at nanggigigil ako, nabuo, nabuo talaga agad si Angel. Pagdating ng isang buwan, lumayas ako sa bahay nila. Umalis ako na wala akong dalang gamit. Umuwi ako ngayon ng probinsya, pero wala ako sa amin. Hindi ako umuwi sa amin, hindi rin ako umuwi sa lola ko, kundi doon ako kay Padre Aranya. Bumalik ako kung saan ako nag-working ng first year, second year, third year. At eto na ang masaklap. Nung etong Kairos, etong Kairos na nalaman na, na ano na yung tiyan ko eh, three months, magpo four months, pumitik na si Angel sa tiyan ko. Tapos itong Chris, chinat, tinext ko na na padalhan mo ko ng pera kasi buntis ako at ikaw ang tatay. Sabi ni Chris, hindi ako magpapadala ng pera kasi hindi ako ang ama niyan. Sabi ko, huwag kang sinungaling, Chris, walang ibang lalaki na na nagchukchak-chini sa akin bago ko umalis dyan sa inyo kundi ikaw. Tapos, lahat ng pamilya ni Chris is against. Kasi hindi daw nila anak si Angel, hindi daw niya anak si Angel, hindi daw nila apo si Angel, at hindi daw nila pamangkin si Angel, at hindi daw si Chris ang tatay ni Angel. Ayun. So, sa madaling salita, nandun ako sa Kauswagan, Lanao del Norte kasi nga nandun kami nila Padre Aranya. Doon ako umuwi kila Padre Aranya sa Kauswagan, Lanao del Norte.
Then, uh, after four months, ang lakas na talaga ng pitik ng tiyan ko. So, nagduda na talaga ako. Tapos, ang lakas kong kumain ng prutas. Kasi ang lawak ng area namin doon. Mangunguha ko ng papaya. Iikot ako sa likod ng simbahan. Mangunguha ko ng papaya, langka, maraming langka na hinog, bayabas, mangga. Tapos, pag may misa na, yung lahat ng nakadisplay sa altar, yung may halad eh. May halad. Galit na galit na ako niyan. Pagka may nangunguha na ng iba, gusto ko ko lang kukuha, itatago ko, ganun. Kaya yung bigas namin tambak, yung grocery tambak, kasi marami nagbibigay sa pare. Then pagkatapos nun, pagkatapos nun, well, hindi na ako halos kumain ng kanin kasi puro na ako prutas. Gusto ko prutas. Gusto ko langka, papaya, papaya, langka, papaya, mangga, mangga, mangga. Halos lahat prutas ng kinakain ko. Pinya, may pinya pa doon. Halos ayoko nang kumain ng kanin. Tapos pin-, inutusan ko tong Kairos na bumili ng P T para gusto ko ma-sure talaga na buntis ba talaga ako. Kasi parang ahas gumalaw sa loob ng tiyan ko, parang ahas eh. Di nung nakabili na ako ng P T, positive. Eto na, positive. Dahil nga chinat, tinext ko si Chris na buntis ako, ikaw ang papa. At sabi nga ni Chris, hindi ako ang ama niyan, sabi. Tapos ang dami ng against doon na hindi nga daw si Chris. So ito ang masaklap at nasa exciting part na tayo. Ito yung pinakaiintay ninyo guys, kaya pakinggan nyo. Ito yung pinakaiintay ninyo guys sa akin na mga tanong nyo na gusto nyong marinig. Eto na. Dumating na sa part na talagang nagpaalam ako kay Padre na kailangan ko nang bumalik. Ah, hindi pa. Nalaman ko na buntis ako at itong Kairos, umiinom ako ng Coke, tapos nagpabili ako kay Kairos ng kailangan na bilhin kasi gusto ko ngang ipalaglag si Angel. Pero hindi pumayag ang Kairos. Sabi niya, ano ka ba ti? Huwag kang ganyan. Nagalit si Kairos, nagalit si Kairos, pinigilan ako ni Kairos. Lahat ng ini gusto kong inumin para malaglag si Angel ay wala, tinapon ni Kairos. At ayaw talaga ni Kairos na matanggal si Angel dahil mahal daw niya yung bata. Wag ti, no ka ba? Love namin yan si, anong pangalan niyang anak mo ti? Huwag kang ano dyan. Sabi ganon. Yan. Tapos nagbubunot ako, ayaw kong pagbunutin ni Kairos. Naglilinis ako kasi nga katulong lang tayo. So syempre kailangan natin maglinis ng bahay all around. Tapos sasabihan ako ni Kairos, ti, pahinga ka na ti, huwag ganyan ti, kasi buntis ka ti. Tapos kami lang ni Kairos ang nakakaalam talaga, promise. Then pagkatapos nun lumarga ako ng Maynila kasi pinagpipilitan ko talagang bumalik kahit hindi nila ako tatanggapin. So ang lakas talaga ng loob ko.
Pagdating ko ng Maynila, nagpasundo ako ng pinsang buo ko sa Baclaran. Nagkita kami. Yung si Anapi patay na. Ayan, sumasalangit nawa ang kanyang kaluluwa. So, patay na si Anapi. Ngayon, nagpatulong ako kay Anapi. Mula ako probinsya, dumating ako ng nagdunggo, dumating yung barko sa, sa Maynila ng uh, alas kwatro ng hapon. Dumating ako ng Baclaran ng mga alas siyete. Tapos pumunta kami agad ng Bulacan. Nagbiyahe kami agad ng Bulacan from Baclaran to uh, Cubao. Then Cubao to Bulacan. Binyahe namin. Nakarating kami doon ng alas ten thirty or eleven ng gabi. Then, gusto kong pumasok sa bahay nila Chris, hindi nila ako pinapapasok at ayaw nila sa akin kasi nga daw, si Angel hindi daw nila apo at hindi daw nila pamangkin at hindi daw si Chris ang tatay ng dinadala ko. So nakaupo kami ngayon sa labas habang dami ko ng text kay Chris na Chris, maawa ka, anak mo to, tanggapin mo to, paanakin mo lang ako pagkatapos kung mga nakaalis na ako sa'yo na tong bata. Ganon. Ganon. Pero matigas ang puso ni Chris doon pa lang ha. Matigas na ang puso ni Chris at saka ng mga pamilya niya. Merong isang naawa sa akin, si Ate Janie. Ayan, maraming salamat sa iyo Ate Janie kung mapanood mo tong video na to. Alam kong galit ka sa akin hanggang ngayon, pero maraming maraming salamat sa lahat ng tulong na binigay mo. Tinanaw ko yun ng utang na loob, kaya nga hindi na kita nilalabanan sa lahat ng ginawa mo sa akin. Kasi nga, yun ang tinanaw ko ng malaking utang na loob, yung pagpapasok mo sa akin sa compound. So thank you so much Ate Janie sa lahat ng pagpapasok mo sa akin. Alam kong magkagalit tayo dahil sa ginawa mo sa akin na hindi ko alam at alam kong hindi tayo nagkikibuan at nag-iimikan, pero nagpapasalamat ako sa iyo ng malaki dahil sa ginawa mo sa akin. So guys, hindi rin naman kami nag-usap ni Ate Janie dahil nga dun sa mga nangyayari at hindi na rin natin siya pag-uusapan dahil straight to the point tayo sa sad story ko. So yun na nga, pinapapasok ako ni Ate Janie sa madaling salita at pinatuloy ako sa bahay ni Lola. Doon ako sa bahay ni Lola tumuloy. So hindi ako sa bahay nila Chris. Doon ako sa bahay nila Lola. So nandun ako sa kabilang kwarto. Ang sabi nga namin, uupahan namin ng five hundred yung kwarto ni Lola. Pero hindi yun nagawa at hindi yun nangyari dahil nga yung pera ni Chris kulang pa. Then, pumasok doon si nanay, tinanong ako kinabukasan, pumasok doon, so hindi pa kami nakatulog kasama si Anapi. Si Anapi ay masakit ang ulo, nilalamok na sa labas. Nakapasok kami guys alas kwatro na ng madaling araw, from ten thirty ng gabi hanggang alas kwatro ng madaling araw kami nakakapasok doon sa labas. Si Ate Jenny na ang nagpapasok sa amin dahil pasukan yun. Nakita ko ni Ate Jenny lalabas siya dahil nga magbibili siya ng ulam. So sabi niya sa akin, "Hoy Mi, ikaw ba yan yung asawa ni Tuping?" Sabi ko, yes po.
Ako. Sabi niya, sige, halika, pasok ka doon ka sa bahay ni Lola, ni Mami, sabi niya. So, pumunta kami doon, pumasok kami. So, maraming salamat sa iyo, Ate Janie. Tatanawin ko yun ng malaking utang na loob. Kaya nga po, hindi kita nilalabanan sa lahat ng ginawa mo sa akin. Kasi nga, yung tinanaw ko yun ng malaking utang na loob yung ginawa mo sa akin na pagpapasok dyan. So, yun na nga, guys. Um, pinapapasok ako, pinapapasok ako ni Ate Janie. Tas nandun ako sa kwarto ni Lola, sa kabilang kwarto ni Lola. Doon ako sa bahay ni Lola. Nandun ako sa kabilang kwarto. Mabait si Lola. Mabait din si Ate Janie. Then ngayon, pagkatapos nun, mga idol, um, nakapasok from ten thirty ng gabi, nakapasok kami ng four thirty A M. So nilamok kami sa labas, ang hamog, ang lamig, kasi hindi kami pinapapasok sa compound ng pamilya ni Chris. Okay. So ngayon, nung nakapasok na kami at pinapapasok na kami ni Ate Janie, um, pumasok doon si nanay ng mga alas otso ng umaga. Sabi niya, anong gagawin mo dito? Sabi ko, dito po ako manganganak dahil si Chris po ang tatay ng dinadala ko. Sabi niya, sinong mag-aalaga sa'yo? Sabi ko, bahala na po kung sinong mag-aalaga sa akin, basta dito ako manganganak. So ngayon, sinabi ko nga kay Ate Janie, nandun ako lagi kay Ate Janie, nakikipagkwentuhan, nakikipag-usap dahil nga sa murang edad ko, wala pa akong alam sa mga buhay-buhay. Hindi ko pa alam kung ano yung sasabihin ko. Tahimik lang din akong nakaupo kay Ate Janie. Then ngayon, sabi ko nga, pupunta ako ng bahay ampunan. Dalawa kami ni Angel, pupunta kami ng bahay ampunan. Tapos, magpapaampon kami dalawa ni Angel habang binubuntis ko si Angel. Tapos, eh, doon ko lang ipapanganak si Angel, ipapaampon ko si Angel doon, sabi ko. Then, pagkatapos kong manganak, aalis na ako at iwanan ko si Angel sa bahay ampunan. At bahala na yung bahay ampunan kay Angel, sabi ko nga. Tapos, nung sinabi ko yon, tapos sabi ko, magkakabarangay na kami kasi si Chris, so, ano talaga, binata, may trabaho, wala talaga siyang asawa, wala rin siyang anak. So, sixty percent sa akin, forty percent sa kanya, talagang obligado siyang magbigay ng sustento sa bata. Ngayon, natakot sila, hindi ko alam kung ano nangyayari, natakot sila na ipaampon ko si Angel. Kasi kung, kasi pinag-isipan nila at pinag-uusap-usapan nila sa loob ng bahay, narinig ko lang din to kay Lola, na kung ipaampon ko daw si Angel at tutubusin nila sa bahay ampunan, magbabayad daw sila at marami pang papel na asikasuhin. Hindi daw nila basta-basta makuha si Angel sa loob ng bahay ampunan. So ang ginawa nila, kuya, kung talagang sa'yo yan, angkinin mo na. Kaysa doon pa natin kukunin sa bahay ampunan, marami pang process na papel dyan, hindi natin basta makukuha yan doon kung mapunta yan sa bahay ampunan, sabi ganun. So ngayon, sa madaling salita, ang sabi nila, sige, paaanakin ka lang namin dito. Pagka anak mo, iiwanan mo na yung bata at pwede ka nang umalis, sabi ni tatay. Sabi ko, sige.
Gawin ko po ang gusto nyo. Iiwan ko sa inyong bata at aalis na po ako. So, ayan na nga guys. Sa madaling salita guys, hindi naman talaga ako pumasok sa bahay nila simula nung nagbuntis ako ng four months hanggang sa nanganak ako. Habang nag four months, tumakbo ng five months ang anak ko guys, wala akong kinakain. Nangangatulong ako. Tumanggap ako ng, nagyaya ako ng bata, isang one year old and isang seven year old na, na matagal din ako sa kanila hanggang nag-birthday yung bata, hanggang sa nanganak ako. So ang nagbigay sa akin ng gamit guys is yung amo ko, yung pinagliitan ng anak nila kasi nag-alaga nga ako ng one year old and seven year old, diba? So may mga babies pa yon ng mga gamit. Kahit babae ang anak ko, lalaki pareho yung binantayan ko, okay lang basta may gam-, may damit ang anak ko. So yun, binigay lahat ang gamit ni Angel. Galing dun yun sa nagiging amo ko. Para may pang-chitcha, pang-chibog lang ako kasi wala talaga akong kain-kain. Dahil wala silang pakialam sa akin, pamilya ni Chris. Hindi nila ako binibigyan ng pagkain. Si Lola, inaabot-abutan ako ni Lola kasi naaawa si Lola sa akin. Pero naawa rin ako kay Lola kasi nga si Lola wala rin naman siyang pinagkukuhaan ng pangsustento at pangkain niya sa akin. Kaya ang ginawa ko, nangangatulong ako. Nagbantay ako ng dalawang bata na isang one-year-old and isang seven-year-old habang buntis ako kay Angel ng five year, five months para maka-, may pagkain ako at ma-provide ko yung mga gamit ni Angel. So dumating na nga yung kabuwanan ko, hindi ko naman alam na kabuwanan ko na. So natutulog kami ni, umalis kami sa bahay ni Lola at lumapit kami sa bahay ni Ate Janie, doon sa may C R ni Ate Janie, katabi namin doon. Maliit lang na balong-balong kalong ba, yung maliit lang, nasa dikit kami sa C R, nakadikit kami sa C R, kasya lang yung taong dalawa, kasya lang yung folding bed doon, ganun kalaki. Tapos yung mga gamit ko, nasa ilalim, ganun kahirap. Nasa ilalim yung gamit ko, sa ilalim ng folding bed, nandun. Nandun yung ano, nandun yung mga gamit ko. Talagang ang sakripisyo, ang hirap. Then dumating yung mga point na akala ko tatai-tai lang ako kasi umiilab yung tiyan ko na parang matatay, ganun. Hindi, nang gabi na yon nararamdaman ko. Tapos nung umaga na yon, sumakit na ang tiyan ko na hindi ko alam na manganganak na pala ako. Wala akong pinagsabihan, hindi ako nagsasabi na kahit sino kasi tahimik lang naman akong tao. Hindi ako nagkukwento doon sa loob ng compound na manganganak na ako. Si Ate Janie kasi, nagwo-work si Ate Janie sa, nagwo-work si Ate Janie sa kapitbahay din namin kasi subdivision nga silang naturingan.
So, pagkatapos nun, mga one, two, three, four, ang tiyan ko wala nang tigil ang sakit. Pero hindi ko alam na manganganak na pala ako. Hindi ko alam na manganganak na pala ako that time. Hindi na mahitsura ang mukha ko sa sobrang sakit ng tiyan ko. Tinutulak ko yung lamisa sa pader para humugot ng lakas at umiri at para matanggal yung sakit ng tiyan ko na akala ko ay hindi pa ako manganganak dahil nga yung panganay ko'y klamsya naman ako doon sa nangyari ni Mermer. Klamsya ako kaya wala akong any naramdaman. Si Angel kasi pinagpipray ko talaga yon kay Lord na maging normal. Kaya naging normal talaga si Angel. Kasi ang sabi sa akin ng doktor nung nanganak ako kay Mermer na klamsya ako, kailangan kong maghanda ng one hundred thousand pag nanganak ako ulit kasi isisesaryan na ako automatic dahil nga klamsya ako. Ganun nga daw ang nangyari. Pagka-klamsya ka, kailangan mo sa sunod ng panganak, klamsya ka pa din at cesarean ka na. So pinagpipray ko kay God lahat ng nangyari sa buhay ko. Ayon sa awa naman ng Diyos, naging normal sa akin si Angel na naipanganak ko. Then wala akong manas, walang any naramdaman. Talagang tatlong ere ko lang si Angel lumabas. Naabutan ako ni Ate Janie na hindi na mahitsura yung mukha ko. Naabutan ako ni Ate Janie na sige naghapyot-hapyot sa likod ko. At naabutan ako ni Ate Janie na nakabuka ka na habang tinutulak ko ang lamisa sa pader, kumukuha ako ng lakas. At ang sabi ni Ate Janie, "Hoy, manganganak ka na, May! Bakit ganyan?" Sabi ko, te, hindi na tumitigil ang sakit. Kanina pa to. Sabi niya, naku, dapat tinawag mo ko kasi manganganak ka na. Dali-dali kaming naghanap ng tricycle at ang yung amo ko, ang amo ko pa ang nagdala sa akin sa center kasi nga tinakbo pa ni Ate Janie doon. Tumakbo pa si Ate Janie doon sa lugar nila para sabi na si Mi ihatid natin doon sa center kasi manganganak na. So nagka, nagulantang na lang ang lahat nung sumakay na ako sa tricycle at may dala-dala na ako ngayong mga damit. Kasi nga manganganak na ako. Nagulat ang lahat kasi compound. Lumabas ako ng gate, sumakay ako ng tricycle. Ang sabi nila, saan pupunta si May? Saan pupunta si May? Eh yun na, nagulantang na nga ang lahat na nagtawag na si Ate Janie kay Chris kasi manganganak na daw ako. Hindi ko naman sinabi kay Chris na manganak na ako. Hindi, wala akong taong sinabihan. Si Ate Janie lang ang nagsalita. At hindi ko sinabihan si Ate Janie na te, sabihan mo silang manganganak na ako. Wala. Talagang nakakonsentrate ako sa sakit. Nakapokus ako sa sakit na matigil na siya. Tapos pagdating doon sa center, tinawanan pa ako. Ang sabi doon sa mga midwife, ano yan? Sabi, manganganak na ho. Kaya hindi na tumitigil ang sakit. Ang sabi nung midwife, ay hindi pa yan manganganak. Dito muna, palakad-lakad, lakad-lakad. Sabi ng gano'n ng midwife. Nung tinulak ko ulit yung lamisa doon sa center kasi kukuha na naman ako ng lakas dahil nga sumakit na naman, hinilod-hilod ko na naman yung, yung balakang ko kasi ako lang mag-isa. Ako lang, walang humihilod-hilod sa akin.
Habang, habang hinahapyod-hapyod ko yung tiyan ko at balakang ko, at tinut-, tinutulak ko to, ti-, ginagamit ko tong isa kong kamay, tinutulak ko sa lamisa kasi manganganak na ako. Um, nakita ko yung bata na chinik up, na dinuduyan, nalaglag pa, kaya tumawa ako kasi natawa ako talaga kasi ang bata nalaglag talaga sa duyan. Hindi talaga napansin nung nanay nga sige lagalabyog sa duyan, hindi niya alam, nalaglag na yung bata. So tumawa ako kasi nagtawanan na lahat kasi ang sabi, oh, yung bata nalaglag na sa duyan. Tumawa ako kasi doon ako nakaharap sa bata. Ang sabi ng midwife, ayan, hindi pa yan manganganak kasi tumawa pa nga eh. Saan banda ang sakit, itumawa pa. Sabing ganon. Biglang sumakit ang tiyan ko at iniri ko na talaga. Sumigaw ko, sabi ko, ah! Tapos pag iri ko ng malakas, dugo na at ulo na ni Angel. Ayan. So, di ba? Ang bilis. So, dali-dali akong pinahiga doon sa paanakan. Tapos, ulo na nga ng anak ko at pinairi na ako tatlong bisis lumabas si Angel. Saka dumating si Chris. Ngayon, itong Angel ng paglabas, hindi umiyak yan. Kasi nakapulupot yung pusod niya sa liig. Yung pusod ni Angel nakapulupot sa liig. Pagkatapos nun, tinanggal nila ang, ang pulupot na pusod sa liig. Nakangiti si Angel, nakita nila yung dimple. Ang sabi nila, uy, wow, may dimple ang anak mo, May. Then, saka binuhat patuwad, ang ulo nasa baba, ang paa ang hinawakan, ang paang nasa taas, saka siya umiyak. Then, dinala siya doon sa lababo, pinaliguan siya ng doktor, then dinala siya sa akin. Then, minuto lang din, pinakain lang ako ng noodles. Maya-maya, tumayo na ako at umuwi ng bahay. Ganon kabilis. Pag uwi ko ng bahay, doon na sila nagulantang lahat. Nabitbit ko na si Angel. At sabi nila, saktong, saktong four, naghanap na ng tricycle. five, pumunta na ako. six, lumabas na si Angel. seven, umuwi na ako ng bahay. Ang bilis, di ba? So sabi doon na nagulantang ang lahat nung pag-uwi ko, dala-dala na si Angel ni Ate Ning kasi pumunta doon si Ate Ning, ayan. Siya na yung nagkarga kay Angel kasi ako inalalayan na, dahan-dahan kasi baka mamaya yung dugo ko, mahi-, mahemorrhoids ba? Kasi kapanganganak lang. So humiga ako agad. Pagka, pagdating ko doon, humiga ako agad. Humiga talaga ako. Pa-, pagkahiga ko yun na, nagpahi-, nagpahinga na ako. Pagkatapos nun, pagkatapos na pagkatapos nun, kasi nga, ang hirap ng buhay, tiniis ko, nandun ako kila Ate Janie nakatira. Pagdating ko doon kila Ate Janie, nagulantang ang lahat, pumunta sila at ang sabi nila, at ang sabi nila, uy, kamukha ni ano yung mata. Ayan, nakuha na nga daw yung mata sa mga oy. O, di ba? Tapos nung umpisa, tinanggi nila hanggang ngayon. Tinanggi nila si Angel na hindi nila pamangkin, hindi nila apo. Pagkatapos nun, sabi ni nanay ni tatay, ala, yung mata, kamukha ng lola niya. Ala, ganyan na ganyan ang mata ni Nini. Ganon-ganon sila.
Ang cute ni Angel nung maliit. Tapos, pagkatapos nun, pagkatapos nun, after ilang buwan kami nakatira kila Ate Janie, nangupahan na kami. Eto na, dito na tayo sa nangupahan na. Nasa exciting part na tayo mga idol. Kaya abangan nyo ang aking mga live. Ayun, mangupahan na kami. Mangungupahan na kami kasi nakakahiya rin naman na doon kami kila Ate Jenny. At hindi rin pwede na doon lang kami long time kila Ate Jenny. Kaya hindi namin na mangupahan kami. Kasi nga, hindi ako pwede doon kila Chris at ayaw na ayaw ng mga magulang at kam- mga kapatid ni Chris na doon kami nakatira. So, ito na guys ang mga exciting part. Abangan nyo ang susunod na kabanata. So, mangungupahan na kami. Yan. So, dahil nga nanganak na ako at tumagal na kami kila Ate Janie. At after one week, naglaban na ako ng pinag-anakan ko at damit ni Angel. Sabi pa ni Ate Luz, hala, naglalaba ka na. Kapanganganak mo pa lang. Pero hindi na rin ako nagsalita at tahimik lang din ako at nakangiti lang din ako dahil kailangan kong kumayod. Dahil wala eh, wala talaga. So sa lahat ng hirap ko, wala akong kaagapay na magulang at kapatid. At nagpapasalamat ako ng marami sa mga tao na nandyan, actual sa mga nangyayari sa buhay ko, na nandyan sila nasasandalan ko. So talagang hindi ako pinapabayaan ni Lord. So thank you so much sa mga tao na nandyan and mega mega love shout out sa inyong lahat and maraming salamat. Next episode and next kabanata, nangupahan kami. Kasi nga, nakakahiya rin kay Ate Janie na doon lang din kami titira. So yan, thank you.